So ito ngayon, lalagyan na natin siya ng power. Yung black, ground, brown, positive. Ayan, gumana. Mapapansin nyo rito, hindi siya gumana. Pero dito sa <clears throat> adapter natin, lalagay ko sa original na sa original na wiring. Red. Ayan, gumagana yan ha. twelve volts, red, black, ground, signal. Balik ko rito. Ayan, medyo mahaba ito ha, kasi may problema yung allan timer natin. Ayan. So ang gawin natin dito, baliktarin na natin ito, tingnan natin yung problema niya. Gamit tayo ng tester para kita nyo na ha. Sukatin natin dito. Sabi red, twelve volts. Yan. ten, ten point three na reading niya. Ayan. Kasi nga meron pa siya mga diode dito. So walang ganong problema yan. Okay. Pero mapapansin nyo may negative sign dyan. Pag ginanyan nyo, ayan. Ito ang tamang polarity. May positive doon, walang negative sign doon. So ito baliktad yung polarity nitong wire na to. Pwede natin solusyonan yan. Pwedeng baliktarin itong wire na to, pwede nyo tanggalin to. Okay, ayusin na natin ang connection. Ang solusyon niyan, isang solusyon niyan is ganito. Tanggalin nyo to. Yan. Then baliktarin nyo to.
Yun. <clears throat> Binaliktad ko lang. Baliktad natin. So, lagyan na natin uli ng power. Then, ikabit natin tong power sup-, yung, ayun, nagkaroon na. So, ayan na. Check natin. May P C tayo rito. Ayaw. Wala yata tayong piso. Ibang pera dito. Try natin limang piso. Ayun. Mana. Good na.